Okay, good day mga ka-tech. So, it's me once again, Romztech. So, Happy New Year to everyone. Meron akong bagong video tutorial. So, ito yung uh, continuation lang to ng C O C three. So, meron pa, meron pa kasi akong mga kulang na hindi na ituro, no? So, yung ituturo ko ngayon is yung tinatawag na Windows Server Backup. So, kasama pa to sa assessment sa C S S N C two. Okay, so bago kayo mag-start mga ka-tech ng pag-set up ng Windows Server Backup, so things to remember, kailangan na-set up nyo na yung server. Okay, so number one, set up I P address to the client and server and perform ping test. So ito yung initial na ginagawa, di ba, pag nag-set up ng server. So maglalagay ka muna ng address, then sa client and sa server, then mag-ping ka, no? So kailangan mag-reply. So kung hindi mag-reply, i-turn on nyo lang yung network discovery, uh, yung file and print sharing doon sa network advanced sharing. Okay? So after that, dapat na-rename nyo na rin yung server. Okay, yung server, i-rename natin yan. So mas maganda kung sa server na lang yung i- i-rename nyo, yung ipangalan nyo. And next, yung dapat nakapag-add na kayo ng mga roles, yung mga Active Directory Domain Services, D N S, D H C P, okay, et cetera. So, dapat na-perform nyo na, I mean, nagawa nyo na yun, nakapag-add na kayo ng roles. Okay, then, number four, kailangan nakapag-configure ka na ng D H C P, then nagbigay na siya ng address doon sa client. Yung server, binigyan na siya, binigyan na si client ng I P address. Okay, and last, kailangan naka-create na kayo ng organizational unit, then nakagawa kayo ng user account. Okay, so yan yung mga kailangan nyong tandaan bago kayo mag-set up ng uh, Windows Server Backup. Kasi itong Windows Server Backup, sa last part na to, pinapagawa ng assessor. So, kung gusto nyo malaman yung mga kung paano yan ginagawa, so meron akong dalawang video. Okay, so meron akong na-upload ng video yung sa uh, Windows Server two thousand eight R two and sa Windows Server twenty twelve R two. So panoorin nyo na lang muna yon kung gusto nyo uh, malaman kung paano yung pag-set up ng mga nabanggit na to. Okay, so let's start now. Okay, so ang unang gawin nyo mga ka-tech, so punta kayo dun sa server manager and click nyo yung add roles. Okay, then click you next.
Then click next. Next. Then, uh, by the way, si ser- Windows Server Backup, hindi siya roles o role. Ano siya? Uh, feature. So, kailangan nyo, pagdating dito, since na, nakapag-add na kayo ng mga nabanggit ko kanina, um, magne-next na lang kayo dito. Okay, next. Then, hanapin nyo dito sa pinaka baba. Ayan, makikita kayo dyan, Windows Server Backup. So, yan yung ilalagay natin ng check para ma-install. Okay, then click next. Then, i-click nyo na tong box to start the destination. Okay, click yes. Then, click install. So, hintayin lang natin yan matapos mga ka-tech. So, medyo mabilis naman lang yan. Okay. I- okay, so nandito, Windows Server Backup. So, tapos na yung installation niya. So, click na natin yung close. Okay, ayaw mag-restart. So, i-manual na lang natin. Uh, need kasi restart yan. So, ilalagin ko na yung server. So, hintayin natin mag-open ulit si server manager. Then, so click natin yung tools. Then, sa baba, hanapin nyo lang, scroll down nyo. Then, may makikita kayo sa baba na Windows Server. Yan ah. So, Windows Server Backup. So, dito mga ka-tech, so makikita nyo, so meron na kasi akong mga pinerform na mga backup. So, ito, ganito mga ka-tech ang itsura niya pag may mga na-perform na kayong backup. So, pero pag bagong install siya, so wala kayong makikita dyan. So, malinis yung uh, box na yan. Okay? So, so meron na akong uh, ginawa. So, nag-test na ako. Okay? Uh, by the way pala, um, isa pa palang tatandaan nyo, dapat pala naka, ano siya, naka uh, partition. Okay? So, kagaya nito, yung disk ko is naka-partition. May drive C, then drive E. Okay? So, yung D ko kasi ginagamit ng C D drive. So, yung drive E, yan yung partition na kung saan, yan yung i-allocate natin na drive kung saan dyan, mag, dyan i-store yung na-create na backup.
Okay? Ang gagawin natin, mag-create muna tayo ng uh, folder. Okay? So for example, ito yung gagawin natin na uh, iba-backup na folder o yung laman ng folder, yung mga files. So gawa, gawa tayo ng gawa kayo ng folder. Then for example, uh, rename natin ng server files. Okay? Server files. Then lagyan natin sa loob ng folder, lagyan natin ng mga files. Okay? So for example, gawa tayo dito ng new yung mga picture, yan. Okay, so lagyan natin uh, text, uh, document, press. So for example, yan. So meron tayong mga files. Meron uh, laman yung folder. For example, yan ang lima na yan. Yan yung mga files. Okay? So nandito siya. So ito yung gagawa natin ng backup. Okay, so tingnan natin yung drive. Okay, yung drive E. So makikita natin empty. So the, the this uh, drive is empty. So once na mag-create tayo ng backup, so dyan mapupunta yung uh, backup files. Okay? But hindi hindi siya advisable mga katek na dyan mismo siya i-backup sa mismong drive. Kasi kung masira yung drive physically, so wala, wala, useless din yung pag-backup. So mas maganda kung binabackup siya sa mga removable drive like U S B, uh, flash drive, or sa, sa external drive, or pwede na, pwede naman sa network. Okay, so pwedeng i-backup siya doon sa client. Okay, so pwede siya doon. Maggagawa, i-backup mo lang siya through a shared uh, folder. Okay? Pero yung ituturo ko ngayon, yung dito lang muna, yung na, na-save muna dito sa local drive. Ang tawag kasi dito is local drive. Okay? So, so ang gagawin nyo, so click nyo yung tools, then, so, open nyo yung, click nyo, Windows Server Backup. Okay, then gagawa tayo ng, so pwede kayo mag-schedule. So meron ditong uh, dalawa, yung backup, schedule. Okay, so gawin ko muna, i-maximize ko muna ha. Okay, so para uh, makita nyo. So, so ito yung ano, so ito yung schedule. So sa schedule, ang gagawin niya, magba-backup siya through um, time. Kung kunwari, kung anong kailan, kailan siya pwede mag-backup. Every day, four thirty A M. So, ganyan yung gagawin niya, mag-backup siya. So, automatically magba-backup siya. Hindi natin yan um, uh, gagawin kasi maghihintay pa tayo ng time. So, ito na ang gagawin natin, yung backup once. So, i-click natin tong backup once. Then, dito tayo sa different options. Okay, click natin tong different options. Then, full server recommended. So, ito naman talaga yung recommended. I-backup mo yung full na server, yung size niya. But, medyo matagal yan mga ka-tech. So, ang gagawin natin, so yung example, kunwari, yung folder lang ang gusto mong i-backup, yung laman, yung laman lang ng folder. So, pwedeng itong, ito yung pipiliin natin, yung custom. Okay? Custom, then click next. Then mag-add tayo. Okay? So, saan siya nakalocate yung fol-, yung file? So, nandito siya sa, sa drive C. Okay? Then, so hindi nyo mahanap dito yung desktop. So, ang desktop kasi mga ka-tech ay nandoon sa um, user. So, nandito siya sa user, then sa administrator, then ito, yung, yung desktop. So, pag click nyo tong plus sign dyan, so makikita natin, ito yung ginawa natin na folder, di ba? Yung server files. So, i-select natin yan. Then, click OK. So, yan yung iba-backup niya. Okay? So, yung nandun sa desktop. Okay? Then, click next. Then, uh, meron tayong dalawang pagpipilian. Local drive. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung drive E. Then, pwede naman yung remote shared folder. Kung dun sa kabila, sa ibang computer na naka-network, like sa client, pwede mong doon i-save or i doon mo ipaano yung backup. Okay, doon ang destination niya. Okay, so click. So dito muna tayo sa local. Okay, click next. Then yung volume. So ito yung new volume, yung drive E, yung kanina, yung pinakita ko sa inyo, ito. Yan. So dito siya i-save or, o dyan ilalagay yung backup. Then click next. Then click backup. So yan lang. So mad madali lang mga ka-tech yung pag-backup. Okay? So medyo na Ang matagal lang, ang matagal lang is yung pag-backup niya. Uh, lalo na kung malaki yung capacity, malaki yung laman ng server. So since maliit man lang yung mga files natin, so ganito, tapos na siya. So one K B transfer, then click close. So nandito na yan, mga, so anong oras na? So nagbe-base kasi siya sa time, okay? So since naka ano lang ako, virtual, so ito mali yung time. So six forty A M. So ito yan. So ito yung na-create na backup, successful. Yan, so successful. So ngayon pwede natin siya i-test. I-close natin siya. Close. Ay, uh, i-close natin to. Okay, close. Then close natin server manager. So ito, no? So kung titingnan natin yung drive E, yung drive E, ito na, ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-tech na mag-create siya. So ito yung ito yung na-create. Ito yung kailangan natin para ma maibalik yung mga files. Ito na yung mismong backup. Yan. So yan na Windows Image Backup. So nandito siya sa mismong partition ng drive. Okay, so hinati ko lang yung drive nitong um, computer. Okay, itong server. So as I said, mas maganda kung doon sa ibang drive mo isi-save or sa network. Okay, so pinapakita ko lang sa inyo ngayon yung pag-create ng backup. Okay, yung procedure. Okay, so to test. So ito, gagawin natin mga ka-tech, i-delete natin yan. So ito yung laman, no? So i-delete natin yan. So for example, dinelete. Okay? Then, nandito sa recycle bin, ang ginawa ay dinelete. I-delete sa recycle bin. So yan, wala na. So wala na yung files na sa desktop. Okay, so paano yun ma-restore? So ang gagawin nyo lang, so babalik kayo dun sa server manager. So click nyo yung server manager. Then punta ulit kayo dun sa Windows Server Backup. Then uh, hanapin nyo yung na-create na backup. So ito. Then gawin nyo, click recover. Okay, so i-click nyo itong recover. So sa recover, so you can use the wizard. Okay, where is the backup store that you want to use for the recovery? So nandito siya sa server, di ba? So wala naman siya, wala naman siya doon sa ibang location. So click next. Okay, so ito yung na-create niya.
Okay, so makikita nyo yung na-create na backup. So yan, so i-select natin yan. So meron pa, ito yung mga ibang oras, yan yung mga na, ibang na-create ko na backup. So kung wala pa naman kayo, kayo nagawang backup, so makikita nyo lang, isa lang dyan. Okay. So, so click next. Then, what do you want to recover? So files and folders, yan yung kailangan lang natin, no? So hindi natin kailangan yung entire na volume, itong entire na uh, drive C. So ito lang, so nakaselect siya sa files and fold, files and folders. Then click next. Then pagdating dito, so hanapin nyo lang siya. Okay, so dito, then local user, administrator, desktop. Then, so ito na. So ito na, i-select mo na tong desktop. Okay, so para ang i-recover niya itong mismong folder na server files. Yung maibabalik niya ulit doon sa desktop yung folder. Then click next. So sa original location pa rin. So doon sa dati. Okay, then click next. Okay, then click next. Yan, so doon siya ilalagay sa dati, sa desktop. Then, pag yun na, click nyo lang tong recover. So, hintayin natin na ma-recover siya. So, okay, so tapos na. So, mabilis lang kasi kasi yung mga files doon, mga ano lang, di ba? I-create lang natin. Wala naman ng mga content talaga yun. Kaya, konti lang. So, for demo purpose lang to, no? Demonstration kung paano yung pag-backup. But in reality, talagang malalaki yung mga files na ibabackup mo. Yung mga video, yung mga audio. Okay? So, malalaki yun. Kaya uh, it will take uh, time to recover yung mga files or backup. Okay? So, then, okay, so uh, click natin yung close. Then, let's minimize. Then, tingnan natin kung nasa desktop na siya. Ayan. So, nakabalik na mga katek yung, yung folder. So, tingnan natin kung pati yung laman na ibalik niya. Okay? So, do- double click. So, yan. So, ganun pa rin. Naibalik niya yung limang files na ating create. Okay? So, ganyan mga katek ang uh, Windows Server backup. Okay? So, hintayin nyo yung part two kasi yung sa part two, uh, i-demo ko naman kung paano yung doon sa network, yung naka-share, shared. For example, doon sa client, doon natin sa client i ilalagay yung backup. Okay? So, that's it mga ka-tech. So, I hope meron naman kayong natutunan sa aking video tutorial. So, keep safe and God bless. See you on my next video. Bye!